Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Today's video, magluluto na naman ako ng isang Pinoy recipe. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Meron po ako ditong kalahating kilong dilis. Lagyan po natin ng harina. Timplan po natin ng black pepper powder, annatto powder, at konting asin. Lagyan din po natin ng tinadtad na bawang tsaka sibuyas at isang pirasong itlog. At haluin po natin na maigi. Kulang pa to sa itlog. Dagdagan pa po natin ng isang piraso.
Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ng gusto.
Pagka ganito na po yung hitsura, nahalo na po natin na maigi. Pwede na po natin tong isalang at lutuin.
Sige, ikaw nang bahala rito.
Maglagay na po tayo ng mantika. Medyo dami-damihan po natin.
Alamate, huwag kang lumuha.
Ayan, magsalang na po tayo mga idol.
Isa ako ang buhay Maynila.
Unang salang, oy, na medyo malapad ah.
Balang araw sisikat rin ako.
Isang salangan, isang piraso. Lutuin lang po natin ito hanggang po maging golden brown yung kanyang kulay.
Abangan na lang sa periodiko.
Tapos medyo mahina lang po yung apoy para po hindi po masunog yung ating tortang dilis.
Silya mo, aking mahal.
Pagka ganito na po, pwede na po natin itong baliktarin para po yung kabila naman po yung maluto.
Ako sa may kapal.
O saktong-sakto lang, hindi siya sunog.
Hindi kita malilimutan.
Okay na po ito, hanguin na po natin yung ating unang salang.
Tawirin ko man ang ilang karagatan, ako'y babalik sa ibang araw.
Magsalang ulit po tayo ng isang piraso. Medyo malapad-lapad din to.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
Yan mga idol. So pare-pareho lang po yung proseso na ito hanggang sa maluto po lahat ng ating o yung ating tortang dilis.
Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang
Bali po sa kalahating kilo, nakagawa po ako ng 6 na pirasong tortang dilis. Sarap po nito parisan ng toyo tsaka kalamansi sili.
lalakbayin ko'y malayo pa.
Tapos yung ating talong, iprito na rin po natin. Baby talong to kasi maliliit.
Katok na lang sa inyong pintuan.
Ito mga idol, luto naman po yung ating talong o baby talong. Hanguin na po natin.
Ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam,
Tapos po yung huli kong isasalang ay yung okra.
paalam na lang sa inyo.
Bagay na bagay po ito dun sa tortang dilis tsaka talong na pinirito.
Paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Habang hindi pa po luto yung ating okra, ilagay na po natin yung ating piniritong talong sa ating banana plate. Pagka ganito po kasi yung niluluto ko, masarap po talaga yung kain ko nito. Tapos paparisan ko lang po ito ng toyo mansi tsaka sili. Nako, siguradong taob po yung kaldero nito. So balikan na po natin yung ating okra. Ayan na po. So pwede na po natin itong hanguin. Luto na po ito.
Kuya, 22 anyos na ako.
Pati nga po yung aso nakaamoy din. Mukhang ginugutom na rin siya dahil naamoy po yung niluluto ko ngayon.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo.
Ingredient list nasa dulo po ng video ito.
Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Alam ate, huwag kang
So ilagay na po natin yung ating okra o piniritong okra.
kabisado ko ang buhay Maynila.
Kung hindi po po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video.
Balang araw
Salamat po sa panonood.
abangan mo na lang sa periodiko. Cecilia, oh, aking mahal.